Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, na bubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Mga kagabay, ating napag-alaman, ewan natin kung alam din ninyo, na itong mga kambing, kung maglakad ito, may puntahan ito. Pag diretso ang kanilang paglakad. Hindi sila marunong umatras. Hindi marunong umatras ang mga kambing. Hindi ba tayo, pag maglakad tayo at mabubunggo tayo, kailangan natin ng umatras. Hindi ito magawa ng mga kambing. Ito ang ating napag-alaman. At minsan nga, ito ang salaysay ng isa nating kaibigan, higit na nakakaalam kaysa atin, na kapag ang dalawang kambing magkasalubong sa isang makipot na daan o isang makipot na tulay na talagang one way, na ang ibig sabihin ay isa lamang ang maaaring maunang tumawid at susunod ang isa. At ito nga, dahil nga sa ang mga kambing hindi marunong umatras, paano nila magawa ito? Halimbawa, yung dalawang kambing magkasalubong sa isang makipot na tulay. At kailangan magbigay ang isa. Dito tayo nagtaka sapagkat ating napag-alaman na mukha yatang matalino pa ang kambing kaysa tao. Ang taong makasarili, hindi marunong mapagparaya, maramot, gustong laging nauuna. Nauuna sa pila, nauuna sa pagtawid. So itong dalawang kambing na ito, ang kanilang instinct, baga sa tao talino, isa sa kanila hihiga. Ay, yung isang kambing hihiga. At para bang sasabihin, "Oh Brad, oh sis, apakan mo yung katawan ko at tumawid ka." At pag nakatawid na yung isang kambing, eh, tatayo itong nakahiga sa katatawid. Bihirang makita ito. Ang pagpaparayang ito, bihirang makikita sa tao. Pagka tayo ay halimbawa, sa pila ng mga ayuda, gusto natin lagi tayong mauna.
Minsan nangyayari ito. Nasa isang pahayagan tayo noon sa Manila. Nagpunta tayo sa isang malaking bangko. Isang malaking bangko. Siyempre, eh, hinihintay natin yung manager dahil may kukunin tayong report nung mga panahon na yan. Nagpilahan na. Nagbubukas na yung bangko. Nag-aagawan. Ngayon, may isang lalaki, hindi naman nakatandaan. Sabi natin siguro mga nasa 50s, ganun. Late 40s o early 50s, ganun. So, sumama siya sa pila. Tayo naman eh, alam naman na dahil trabaho natin yung nagmasid-masid, minamasdan natin dahil parang nag-aagawan, nagkakagulo. Ako muna, nag-aagawan, may nagtatalo. Nung dumating yung isang lalaki, pumila, napalingon yung isang babae. Tila ay nakasuot uniforme ng bangkong yan. "Ay, sir, dito ka na, sir. Ikaw pala, sir." So napalingon lahat dahil parang nininervyos yung dalagang nagsalita o dalaga o basta babae. Parang nininervyos, parang natatakot. So, yung lalaki, "Ah, sige, dito na lang ako. Eh, nakakahiya naman sa nauuna." So, dumating na, nakapila na yung lalaki, pumasok. Mang umalis yung lalaki, sabi ng babae nagsalita, "Hindi ninyo tinitingnan. Si Sir yun, yun ang may-ari ng bangko." Kaya, doon parang sabi nga natin, dahil sa hindi tayo marunong magparaya, hindi tayo marunong magbigay, minsan napapahiya tayo. At saka, ito ang hindi ko makakalimutan. Kung maalaala pa ninyo si dating DILG Secretary JC Robredo. Ito, hindi ito pangangampanya sa politika, wala na yun. At tahimik na si Vice Mayor Leni Robredo sa buhay niya ngayon bilang mayor ng Naga. Hindi na siya nakikialam sa politika, maliban sa Naga. Ito, hindi ito, walang halong kayabangan ito. Nung mga panahon na yun, lagi tayong napupunta sa DILG, sa Quezon City, sapagkat isa tayong Kiwanian. Doon sa tanggapan ng DILG noon, sa Quezon City, ano ba ko, Francisco Condominium, sa third floor yata yan, nandun ang DILG.
Isang umaga, may kukunin tayong report sa DILG. Kahit maliit ang dyaryo natin, eh, nakakapasok tayo sa DILG. Isang umaga may dumating, hindi pa natin kilala si GC. Isang umaga may dumating na maaga pa, papasok na, mag-8 o'clock. Naka, ano yan, kamiseta chino, nakatsinelas. Sumama sa PL. Eh, sabi nung isang ano, nasa elevator, paakyat ng elevator, "Ay, secretary, ikaw pala, mauna ka na." Ganun kasimple ang buhay ng dating kalihim JC Robredo. Kaya nagtatanong tayo noon eh. Na, hindi ganun talaga si sir. Nakatsinelas lang yun, naka-t-shirt. At isa pa sa akin ikinakagulat natin, na bihira nating makita sa isang mayor, sa isang congressman, sa isang senador, o kahit na sa isang mayaman kuno, na nakikita ko noon kay JC Robredo. Siyempre, hindi naman tayo nagmamalaki na na-meet natin si JC Robredo na isalaysay lang natin ito. Dahil sa episode natin pagpaparaya, pagbibigay. Nung pinaupo na kami sa coffee shop at dumating na si Secretary JC, medyo nakabarong na siya, nakasapatos na siya. Humarap siya. Sabi niya, "Ah, kape nga dyan." Ang akala namin, yung sa kantin na yun, sa DILG, darating ang kape, kami na ang magtitimpla. Hindi. Nang dumating yung nag-serve ng kape, dala yung, ang tawag niya, kettle ba yun? Yung may mainit na tubig at saka yung kape, creamer, asukal. Dumating yun. Aba, si Secretary JC ang nagtimpla para sa amin. Na nabigla kami sa pagiging mapagbigay ni Secretary JC Robredo. Ito wala ang pagsasalaysay natin ito ngayon, hindi dahil sa politika. Wala na tayo, matagal na patay si Secretary JC. Kaya lamang natin ito na isasalaysay dahil nga sa nais natin itong pagbibigayan, pagpaparaya, ay ating ipapaglama sa ating kapwa. Huwag tayong makipag-agawan. Mahilig tayo sa me first, I first, ako muna, ako naman, ako pa rin. Puro ako, puro I.
Eh, hindi naman talaga pwedeng we tayo. Hindi naman pwede yun kapag ka sasakay ka ng elevator, kailangan may mauna. Eh, huwag tayong magiging katulad ng talangka o ng alimango o ng alimasag. Naalaala ko rin itong si Governor, dating Governor Amado Espino. Nang sinabi niya noon minsan sa isang press conference, sinabi niya, kaya hindi umaasenso ang Pangasinan dahil sa para tayong mga alimango. Yung mga alimango, nag-aagawan. Kaya sa halip na makarating sa pupuntahan, hindi makakarating, naghihilaan, nagkakagatan. Huwag natin gawin ang ganito. Magbibigayan tayo.